Hello guys! Magandang araw! Today's ganap ay magluluto muna ulit ako ng adobo dahil ito talaga ang isa sa pinaka-favorite kong ulam. Kauntian nga lang pala itong ginawa ko kasi hahaluan ko ito ng manok. Mas bet ko talaga itong liempo gawing adobo kasi may kaunting taba siyang kasama. Pagkatapos nga ay maghiwa naman tayo dito ng sibuyas at saka bawang. Ay kwento ko nga lang sa inyo guys na nung ako'y dalaga pa ay hindi talaga ako mahilig magluto at hindi ako marunong magluto. Pero mahilig akong kumain. <laughs> Kaya kapag nakakapagluto ako ng adobo, ng tinola, ay tuwang-tuwa na talaga ako kasi hindi talaga ako marunong magluto, no? At nung time na nagsama na kami ng asawa ko, talagang siya pa rin yung pinagluluto ko, ginigising ko siya kahit uh, panggabi siya, ginigising ko siya kasi sabi ko nagugutom na ako. <laughs> Kasi ba naman nagpakitang gilas siya sa akin na magaling siya magluto. Oo nga naman, magaling talaga siya magluto at masarap pa magluto.
Ating toyo.
Ay wait lang, napapasarap ang aking kwento.
Yan, lagyan natin ketchup.
Balik muna tayo dito sa aking niluluto.
Wala ah.
Bali, nilagay ko na nga pala dyan sibuyas, bawang. Naglagay din ako ng ketchup at konting toyo.
Yan ang gagawin natin.
Ayan, suka at saka yung pampasarap talaga dyan na Sprite. Ayan, nilagyan ko din siya ng paminta. Tapos yan, halu-haluin lang and then uh, lutuin na natin.
Guys, konti ito kasi mamaya pag malambot na siya.
Nung napansin ko guys na malapit ng lumambot yung karne ng baboy, tsaka ako nilagay itong karne ng manok.
Ayun guys, hinalo ko na ang ano, ang manok para mababad yung sauce.
Kasi yung manok mabilis maluto.
Ayan na siya.
Siyempre, habang hinihintay nating lumambot ang ating adobo, ayan, maghiwa muna ako ng pakwan nito. Nakabili nga pala ako dyan sa labas ng pakwan. Masarap talaga tong pakwan, lalo na uh, summer na ngayon. Yun, balik tayo sa kwento ko guys. Nung medyo humektek nga yung trabaho, wow, hectic. <laughs> Nung medyo uh, nagkaroon na ng uh, responsibilidad yung asawa ko sa trabaho niya, lagi siyang late umuwi. So, nung time na yon, kailangan ko na talagang matutong magluto kasi nga magugutom kami, pati yung dalawang bata magugutom pag hindi ako nag-aral magluto. So, pinilit ko talagang mag-aral magluto guys. Nung una sabi ng asawa ko, pag magluluto ka, wag mo agad titigman kasi magbabago-bago yung panlasa mo. So, ganun nga yung ginawa ko. Bale, uh, timpla-timpla lang, tansya-tansya lang hanggang sa nasanay na ako. At ngayon, talaga namang makakapagluto na ako ng masarap na ulam para sa aking mga anak. So, that's it for today's video. Ayan, masarap na yung aking luto. Ganyan yung gusto kong luto ng adobo guys. Masarap siya, promise. Try nyo.